Ma? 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 Mama Loida?
Sino ka?
Anak niyo po. Hindi niyo po ba naalala?
Wala akong anak.
Sir, we did our best sa operation ni Ma'am Loida. Unfortunately, naapektuhan na ng kanyang sakit ang kanyang memorya. We do not know kung gaano katagal ito, no? But we just hope na hindi ito permanent.
Salamat po, Doc. Thank you po.
Yes, ikaw na bahala.
Sir Lloydie, buti pala nakarating na kayo. Kanina kasi nandyan yung mga churchmates niya. Sila yung nag-alaga bago po kayo makarating.
Churchmates?
Churchmates niya daw galing Lighthouse Bataan.
Ah, sige po. Salamat po, nurse.
<laughs>
Naging tahanan na ni Nanay Loida ang Lighthouse Bataan simula nang lumipat siya dito. Hindi ko nga akalain na mayroon siyang kamag-anak pa, pero dito sa Lighthouse Bataan, eh, tinuring na namin siya na pamilya.
Maraming maraming salamat po, Pastor, sa pagkupkop po sa kanya.
Walang anuman, Lloydie. Kasama niya ang buong kapatiran ng Lighthouse Bataan sa lahat ng gawain dito. Hindi ko alam, Lloydie, mayroon pala siyang iniindang karamdaman. Pero alam mo, para kay Mama Loida, eh, hindi yun naging hadlang para maging pagpapala, no, sa ating Community Wellness Outreach Program. Naku, napakasipag niya pagdating doon sa counseling.
Naalala ko nga po yung sinabi niya sa akin, Pastor, na ang paglilingkod ay isang pasasalamat.
Ang ating Panginoon Diyos ay hindi nagbabago mula simula hanggang wakas. At patuloy ang biyaya niya sa eklesiya ng LBBC Pilar Bataan.
Tatlong proyekto ang ating inilunsad na ang mga layunin nito ay magbahagi ng ebanghelyo, mag-alok ng serbisyo, at magkaroon ng impact sa ating komunidad. Ito ang Community Wellness Outreach Program ng Bataan, kung saan ang mga unang bunga ng pagpapala ay dumaloy at ang ilaw ng kaligtasan ay isinisiwalat na may kaliwanagan. Mula sa kabuuan ng 179 na CWOP personnel, ang programang ito ay naging posible dahil sa ating mga kapatiran at mga kapartner na organisasyon na nagsakripisyo ng kanilang oras, salapi, at ang kanilang talento. Ngunit sa bawat pagsusuri, bawat kagat ng gunting, at pagkuha ng dugo, nagtatanim tayo ng regalo ng kaligtasan sa kanilang mga puso. At mas dumaloy ang biyaya, hindi lamang sa mga taong nabigyan ng serbisyo, ngunit pati sa mga kamag-anak at kaibigang sumama sa kanila sa event na ito. Dahil sa masaganang biyaya ng Panginoon, maraming mga kapatiran ang nagbahagi ng salita ng Diyos sa mga mag-aaral. At ito rin ay ginawa bilang paghahanda sa ministry ng paglipad. Tunay nga na ang biyaya ng Diyos ay mayaman at ito ay nasa atin. Nararapat lamang na ipamuhay upang magpatuloy ang pagdaloy nito sa mga manampalataya at sa mga taong nangangailangan ng masaganang biyaya.
Pag nakakita kami ng kagaya ni Nanay Loida na patuloy na naglilingkod sa kabila ng kanyang karamdaman, alam mo, Lloydie, nakakahiya na hindi maging tapat at mapuno ang puso natin ng pagpapasalamat sa ating Panginoon. Kaya naman ginawa namin ang lahat dito sa Lighthouse na makaabot sa ating komunidad, sa pamamagitan ng CWOP. So ginagampanan natin yan bilang pagpapasalamat natin sa ating Diyos.
Maraming maraming salamat po sa Lighthouse BBC Bataan po at sa inyo, Pastor, sa pagtulong po sa aking Mama Loida.
Kagaya ni Nanay Loida na ibinigay ang kanyang sarili, dapat mas higitan pa natin ang ating paglilingkod natin, no? Higit sa lahat yung ating pagbibigay sa ating Panginoon bilang ating pasasalamat sa Kanya.
Mama Loida, pwede na raw po tayong umuwi. Makakapag Thanksgiving First Fruit Sunday na po tayo na magkasama. Ipagdadrive ko po kayo. Ibabalik ko po lahat ng mga ginawa ninyo sa akin. Maraming maraming salamat po sa Panginoon sa buhay niyo, Ma. O, tara na po. Dahan-dahan lang po, ha?
Di na po ito yung Q7 pero ayos na rin po.
Ang kalooban ng Panginoon sa'yo ay maging healthy ka. Oh, di ba?
Healthy na po ako, Pastor. <laughs> Naku po. Mukhang nasiraan po ata tayo, Mama Loida. Pero don't worry po, Ma. Marunong na po ako mag-ayos ng kotse. Sandali lang po ah.
Yung sasakyan, hindi lang natin ginagamit ang ginagamit yan. Dapat mini-maintain din natin.
Ayos. Ma! Mama Loida! Pabukas po ng pintuan! Oo nga pala. Nakalimutan ko pa yung susi sa loob. Di pala alam ni Mama Loida buksan yung pintuan.
Ang susi hindi iniiwanan. Palagi mo yan dapat kasama saan ka man pumunta. Parang pananampalataya natin yan.
Buti na lang natuto na ako. Lagi na akong handa. Alam niyo po, Mama Loida, simula po nung nawala kayo, ang dami na po nangyari dito sa atin. Mas dumami at mas lumago na po ang mga ministries natin bilang eklesiya. At hindi lang po yun, nakita ko rin po kung paano lumago ang mga simbahan. Kaya mas na-challenge po ako na magbigay para sa Thanksgiving First Fruits po natin. And na-excite na rin po ako sa kung ano pa ang mas kaya nating magawa para sa Panginoon. Hindi, hindi ko po makakalimutan, Ma, kung kailan niyo po ako unang tinuruan magbigay para sa Panginoon.
Ito ay ating pasasalamat sa ating Panginoon sa lahat ng ibinigay niya sa atin.
Hindi, hindi niyo pa rin po talaga nakakalimutan ng Thanksgiving First Fruits natin, Ma. Para kanino nga ba ang pasasalamat ko? Para sa akin? Para kay Mama Loida? Sa loob ng ilang linggong paglalakbay namin sa lahat ng Lighthouse Churches, nakita ko kung ano ang resulta ng pagbibigay ng bawat miyembro sa kanilang gawain. Namangha rin ako kung paano dumaloy ang biyaya ng Panginoon sa pagkilos ng buong eklesiya. Marami akong natutunan sa pagpapagal ng bawat eklesiya bilang pagsunod sa kalooban ng Panginoon. Ang istorya ko ay isa lamang sa napakaraming istorya na nagpapatotoo sa katapatan at kadakilaan ng Panginoon kung tayo lamang ay lalakad sa Kanyang salita. Bawat isa ay may kanya-kanyang labang kinakaharap, pero lagi tayong may pagpapasalamat bilang iisa.
At ang pasasalamat ko, ang pasasalamat natin, ay higit pa sa sarili natin. Dahil ang kaloob nating pasasalamat ay kalooban niya sa atin bilang eklesiya. At ito ay pagpapakita ng pagdaloy ng biyaya ng Panginoon sa bawat pagkilos natin ng may takot at pag-ibig sa Panginoon.
Naalala ko na ang lahat. Salamat, Lloydie, anak ko. Salamat sa eklisiyang ito. At salamat sa Panginoon.